Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ayan, pupunta ako sa bayan ng Rizal. So isa siya sa mga ah, lugar na nabubuo ng Region Calabarzon. So ayun, yung bayan ng Rizal. Dito sa Rizal guys, madami ditong mga iba't ibang cities na marami din silang mga tourist spot na ino-offer, like doon sa mga mahilig mag-travel. So falls, mga amusement park, mga zoo, mga sanctuary, ayun, ang dami dito guys. So ngayon, isa sa mga uh, una kong puntahan yung Pililla Farm. Windmill siya guys. Uh, meron din tayo nito guys sa bandang Ilocos Sur or I think Norte. So dito naman sa Rizal, uh, dito mo makikita siya, uh, ilang nasa twenty-four ata yan na ano guys na na tower ng windmill. So ayan, ayan yung biyahe kong ano, ito yung way na pinadinadaanan ko bago makarating doon. Bali guys, so since nagmumula ako sa, sa ano sa Cavite, mga sobra isang oras din bago ko narating tong lugar na to. Medyo may kalayuan pero dahil nakamotor ako, um, ayun, mabilis lang kahit traffic, nakakalusot-lusot. So, yun ang advantage pag nakamotor. Tapos isa pa, ayun, solo travel ako. Most of the time kasi nagsusolo talaga ako kasi less expense. Tapos, ma-enjoy mo yung view. So, mag, ma-enjoy mo yung moment mo. Halimbawa, gusto mo mag-emote, something like that. Joke lang. So, uh, aside dun sa ano, aside dun sa uh, maganda mamasyal na ikaw lang, ayun, parang uh, on your own, maka, ma-experience mo yung ano, ang daming mga challenges, ang dami mong nararanasan. So, yun ang kagandahan ng solo travel. So, ayan na siya. Advice ko guys dun sa mga solo traveler at saka based dun sa naging experience ko guys, mas maigi talaga maagang naalis dun sa kung saan man kayo nanggaling. Tapos i-calculate mo kung gaano kayo katagal. So mas maganda talaga, mas maaga kayo dun sa lugar na pupuntahan mo. Um, kasi iwas traffic, tapos ayun na, medyo mainit. So nakakatamad din minsan yung uh, nasa kalsada ka pa ng ganong oras. Tapos like dito, sabi ko sa sarili ko na next time siguro agahan ko para mas marami akong mga tourist destination na napupuntahan. Ayun. So lately, ito yung mga naging experience ko kasi may mga errands pa akong ginagawa sa bahay. So ayun, medyo, so since mag-isa lang talaga ako sa bahay, parang I do all stuff. Tapos ayun, medyo late na nakakaalis. Pero still ayun, uh, compare mo like nag ano um nag Magamit ka ng car, pero since wala naman din talaga akong car, wala akong choice dahil um, motor yung gamit ko. So ayan, na ano guys, um, maganda yung ganito, like ano, makapag-unwind ka, ayun, sa kahit sa kalagitnaan ng ano, ng ng init, pero nai-enjoy mo yung mata mo dun sa mga nakikita mo. Tapos parang mga ganito, new experience para sa akin kasi parang never been in this place. Tapos like ganyan, pero before ako pumunta dito guys, may mga idea na ako ah, kung paano. So nakaano na yun siya, parang naka pre-plan, naka-program na siya kung ano yung mga dapat gawin pag nandoon na. So, advice tip ko din dun sa mga gusto nagta-travel, bago nyo puntahan, ah, dapat ano lahat, parang prepared ka lahat. May mga mangyari man na something along the way, still mas maganda pa rin yung ready kayo kung ano man yon at saka may mga idea na kayo pagdating nyo doon. Finally, ito na siya, narating ko na rin sa wakas. So, napansin ko guys, ayun talagang, ah, ayun, ang dami pa rin mga puno, parang iilan na lang, iilan lang yung mga nakatayo dyan, mga bahay. So, ayan, ayan, papakita ko sa inyo yung tower ng gin-, yung windmill mismo. So, ayan siya. So, ayan yung parang pinaka-base niya, dahil yun yung parang entrance niya, nakikita mo dahil lahat. Tapos, from that area guys, makikita mo na yun, kahit malayo, nakikita mo na siya mismo yung ano, yung mga ibang tower. Kasi ano, ayan lang. Tapos, doon din sa mahilig mag ano, um, nor, personally, ano kasi guys, um, opinion ko or yung ha-, naging habit ko, every time na pumunta ako dun sa isang lugar, I make it sure na meron akong, ah, naiuwing souvenir like, um, ref magnet. So, ayan na parang ma-recall mo man yung mga experience mo. So, yun yung magiging ano mo, ah, ano ba yun, yung proof na talagang nakarating ka sa lugar na yan. So, ayan siya. Sa kabilang side, ayun yung makikita mo parang dagat. So, wala akong idea kung ano yung mga lugar na yan. Ano, ba-, basically, parang ito lang yung highlight niya, yung tower na yan. Apart from that, parang wala na siyang ibang, ah, parang ibang spot or something na like mga ano lang. Yun lang talaga ang pinaka ano niya guys, pinaka highlight uh, dyan sa lugar na yan. So, yung tower lang talaga. Tapos ayan, pansin ko din, more on ayun, may mga ano, may mga mga rider din na nandyan, mostly sa kanilang mga ayun group, tapos ayun, uh, couple normally. Parang ako lang yata mag-isa nandyan. So ayun naman sa likuran ko, ayan yung mga grupo ng mga kabataan na yung mga bikers. So ayan sila. So doon sa likod ko guys, nakikita mga apat yata na tower dyan. Tapos parang paikot siya. So para sure talaga, gi-, binilang ko siya guys. No? So nasa twenty-four na ano siya, nakatayong ganyan.
So, ayan yung ano, yung mismo ayan. Mostly, ayan sila nagpi-take ng pictures, video, ayun, pang Instagram ba. So, ayan siya. Tapos, pag ano naman, pag halimbawa like nagugutom kayo, parang meron silang uh, area dyan na pwede kayong, ayun, to stop by, tapos ayun, kakain. So, napaka parang para sa akin guys, parang basic pa lang or maybe eventually magkakaroon din ng other spots sila kasi parang ano, uh, kulang pa tsaka malawak yung area na pwede pa nilang i-develop. Uh, yun, maano, kung ano man yung something na gagawin nila doon. So, isa ko, isa din sa na-notice ko guys, yung parang siguro dahil medyo maaga pa, um, i- mangilan-ngilan lang yung nandyan, tsaka kahit isipin mong weekend siya, so hindi pare-pareho talaga yung ano, yung volume ng tao na ano, pumupunta sa mga ganong spot. Like kanya-kanya naman tayo ng mga hilig lang iba. So ayun, ito naman, ayun, pansin ko may mga naka-van. Tapos regarding naman dun guys sa parking area, dun sa baba, pwede kang mag-park doon. Tsaka isa pa guys, pag pumunta ka naman dyan, wala siyang entrance fee. Kaya ayun, dun sa parking magbabayad ka lang yata ng parang twenty pesos. So ayan, napakagandang lugar, napakagandang ano guys, panahon. Ayan, ang ganda ng view talaga, super. Tapos paikot talaga niya parang uh, berdeng-berde kasi nga ayan. So wala lang akong idea guys kung gaano kahaba yung tower. Kasi sobrang haba niya tsaka ang taas. Thank you for watching guys. Sana nag-enjoy kayo. Bye!